Kamusta, 30s? Honestly, medyo confused ako dito sa content natin ngayong araw. Confused ako in a sense na hindi ko alam kung anong magiging reaction ko dito. Nakita ko kasi this morning, no, may mga nagsisend sa akin, "Kuya, reactan mo yung ano, sinasabi nila na inexpose yung taragis na fake or scripted lang daw yung content." Na ano ako, sabi ko, hala. Although, kung ilulook back natin yung content na ginawa ko nung isang araw, medyo may kutob na rin ako. Play natin yung part na yun. Medyo may kutob na rin ako na gagawin siyang content or scripted lang siya. Ito yung hula ko dito, ha. Sa tingin ko, i-content pa nila yan eh. I-content pa nila. I-content pa nila to si Kuya. Yan ang hula ko. So, tignan natin kung magkakatotoo yan. Pero at the end of the day kasi, no, nananaig yung awa ko dun sa tao. Etong nagpatattoo sa noo. Kahit nasabihin natin na, hindi ko sinasabing scripted ha, kahit nasabihin natin scripted, ganun pa rin yung hirap ng buhay niya, no? Lalo lang nadagdagan yung layer kung bakit siya pumayag lalo na gawin yan sa noo niya. Anyways, kayo nang bahalang humusga kung ano nangyari dyan. Basahin natin tong post ni Sean Gaza. Ang sabi dito ha, from kami.com.ph, halatang scripted daw. Before this kasi, meron nang nag-post na isang Chona May. Hindi ko alam kung sino po ito, no? Meron din mga discussion sa Reddit. Sabi, "Hoy taragis, bakit binubura niyo yung comment ko? Sinabi ko lang naman na duda ako sa lalaki nagpatato. Eh 3:36 daw kayo nag-post ng April Fool's joke nyo. Tapos 4:04, meron na raw agad tattoo." Ngayon ako hindi ko alam kung gaano katagal magpatato dahil takot din ako magpatato. So, yung mga may alam po, no, sa pagtatato, ilagay nyo sa ilalim kung valid ba yung ganong hinala. Anyways, bago po tayo magpatuloy, meron tayong 1,000 GCash giveaway. Sagutin nyo lang yung question of the day natin sa dulo ng video na to. Also, meron akong gaming page. Right after ko mag-post dito, usually nagla-live na ako doon. Ngayon din alam ko kung bakit iniisip ng mga tao na parang fake to. At merong tatlong rason na binigay itong si Sean Gaza. Ito yung una, hindi fresh yung tattoo sa noo. It means matagal na or baka henna lang daw. Ayan ah, siya nagsabi niyan, hindi po ako. Hindi rin marunong umarte si kuya. Halatang scripted. Publicity stunt lamang. Gigil na gigil pa man din kayo. Ha ha ha. Sayang yung galit ninyo, mga tanga. Yan yung sabi niya. Napasearch ako, no? Ulitin ko lang, wala akong alam sa pagtatato kung ano may itsura nito. Pero search ko ano itsura ng fresh na tattoo. And usually, mamula-mula. Mamula-mula siya. Tapos ang sabi pa nung friend ko, nung nagbagong tattoo siya, medyo makati raw. So, may marks talaga. So, yon. Pero kayo rin magsabi, no? Kasi ang bilis. Meron agad nung tattoo eh. Yan yung mga hinala nila. Eto, yung sinasabi nila. May benefit of the doubt dito na sinasabi. Give him the benefit of the doubt. What if solid supporter talaga siya nung page? Kasi walang-wala at alam na nagbibigay yung page.
Ito rin yung iniisip ko. Hindi ko inisip na, hala, ang sinungaling naman nito ni Kuya. Lalo lang akong napafocus doon sa fact na, hala, gaano katindi yung pangangailangan niya para pumayag sa ganitong bagay. At the end of the day, nawawala yung focus dun sa taragis na if ever man, nag-mastermind talaga nito. Anyway, kung accomplice naman, eh sila naman nagdadala nun at di naman yung mga tumulong. Mga tao naman ng kusang tumulong. Though kung naloko sila, hindi naman nila kawalan yon. Mas kawalan yung nanloko dahil pati pagkatao or credibility nila, sinangkala nila. Napakarami po na nag-pledge ng mga 10K, 100K, kung ano-ano mga services, pangkabuhayan package. Trinay ko po i-search, no, kung tinanggap po ni Kuya itong mga to or hindi. I think kung kasinungalingan itong kwento na to, ay grounds na naman po ito para magdemanda <laughs> itong mga brands na ito, no? Nagpapaka-honest lang po tayo. Pero ayun nga, kung scripted talaga, panloloko siya. Pero hintayin pa rin natin. Sa ngayon kasi, hindi ko rin alam, no? At wala pa rin ako nakikita na statement ni Kuya about this. Tignan natin. Ito yung pangalawang rason kung bakit sinasabi nila na fake itong, sabi, ang pagkakamali nila, gumawa agad sila ng follow-up content na April 2. Imbis na umamin daw at nag-sorry, nagpretend pa sila na totoo ang lahat. Eh dito ako nag-aano, if I think planado na from the very beginning. Yan ang hula ko ha. Yun ang loophole. Wrong move. Well, when you are in the middle of a massive publicity, hindi ka rin makakapag-isip ng tama. Ayun, baka actually, hindi ko alam. Bahala kayo dyan. Nakakaawa lang din si Kuya kasi parang siya yung nagiging sentro nito at hindi yung taragis na dapat sila talaga yung questionin natin sa totoo lang. Kumbaga parang, in a way, accomplice man siya, parang victim din siya eh. For me ha. Considering na nakita rin natin kung gaano kahirap yung buhay niya. Umawa talaga ako, te, kung napanood niyo yung reaction ko nung kamakailan. Pero tingnan natin, hindi ko ma-confirm kung totoo o hindi yung tattoo sa noo. Hindi ko yan makumpirma. Ito pa yung isang rason, do. I think ito yung final, yung nail, last nail in the coffin. Parang, ano na nga yan yung idiomatic expression? Yung huling pako daw. Para maano na. Merong ganitong picture na lumabas. Ayan. Ang sabi, magkakilala pala. Ang dami niyong pinadalang tulong. Yun lang din, no? Ako, hindi ko na aanuhin to. Siguro kayo na lang din. Sobrang hati talaga eh. Sobrang hati talaga yung emosyon ko dito. Napakaraming mga kwento sa social media na maghihintay ka lang ng isa, dalawang araw, biglang nagbabago. Last year, meron yung kay Aura na nabaligtad agad. Mapapa-question ka rin eh, no? Hindi dito kay Aura, dito sa mga ganitong klase ng content.
Minsan ba, no, especially kung scripted man talaga to ha, sumasobra na yung mga content creators about this. Kasi hindi na ano to eh, magsinungaling ka on social media is one thing. Pero yung may perang involved, may mga 100K, 10K, pangkabuhayan package, I think medyo malala na siya this time around. Hindi na siya okay. Especially if tinanggap. Hindi ko po alam ako tinanggap or hindi dahil wala akong nahanap. Balikan natin yung sa post ni Chona May. Sabi niya, syempre, pagka-post ng taragis, hindi naman agad-agad mababasa ni Mang Ramil yan. Unless babad talaga siya sa social media at nakalike sa page. I think fan talaga siya. Tapos mula sa kanila, pupunta pa siya ng tattoo shop, diba? Parang 30, wala pang 30 minutes yung time na binigay niya kanina dito eh. Kakausapin pa yung tattoo artist. Gagawan muna ng sketch ng artist. I-sterilize daw muna yung mga gamit. I-ready yung mga pangangailangan. Saka pa lang siya uumpisahan na tatuan. So, sobra-sobra pa, di ba? Meron siyang 28 minutes kung 3:36 at 4:04 yung pagitan. Baka nga doon pa lang, lagpas 30 minutes na. So, medyo alanganin nga if these are the facts of the story. Medyo alanganin nga at hindi nga nagtutugma-tugma ang lahat. But at the end of the day, syempre, hintayin pa rin natin. Hindi ko sinasabing fake, hindi ko sinasabing scripted. Hintayin pa rin natin yung mga sinasabi nila. Sabi dito, tas sa pic na pinost niya, magaling daw kagad. Binalikan lang natin yung sinabi ni Sean Gaza. As in flat na flat. Ulit, wala po akong alam so kung anong itsura dapat ng bagong tattoo ha. Kaya kayo na pong bahalang humusga. Pag bago daw ang tattoo, dapat daw nakaumbok yung skin. So parang namamaga. Tama ba ako? Yung paligid daw mamula-mula. Ito, base sa observation ko kasi may mga friends din ako ng mga bagong tattoo. Pinapakita nila, parang nangangati-ngati nga, tas mamula-mula nga talaga. Hindi ko lang alam kung gaano katagal yung pamumula na yon. Pero wala pang 24 hours dapat yun, di ba? Yung post. So, I think dapat nga na mamula-mula siya. Matingkad din dapat daw ang kulay. Which is why iniisip nila na baka henna lang. Basta medyo duda talaga ako. Alam mo, sa ngayon, ang importante siguro is hintayin lang din muna natin kung ano yung masasabi. Gusto kong hintayin si Kuya. Kasi naaawa talaga ako sa kanya. Ngayon, ang dami na nang-aaway sa kanya, nang babash sa kanya. When I think the focus should be yung taragis kasi sila talaga yung mastermind nito. Hindi ko rin po alam, no, kung ano yung kinalaman ni Kuya sa buhay ng taragis. Pero ito lang masasabi ko. Sa lahat at dinami-dami ng mga pangyayaring to, taragis talaga itong taragis. So, tatanungin ko kayo ngayong araw para sa 1,000 GCash giveaway natin. Sa tingin nyo ba, scripted lang talaga itong pangyayaring to? Ilagay nyo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam.